What's up, guys? Here's your boy Forex Noypi. It's a Saturday night and ngayon sasagutin natin, guys, yung isang nagtanong doon sa isang video ko at ang tanong niya ay, meron daw bang mga patterns para malaman kung ang price ba daw ay tataas o bababa? Ang simpleng sagot dyan, Kanoypi, ay oo, meron. Pero ang mahabang sagot dyan ay meron man, hindi ka pwedeng mag-rely sa patterns alone. At sa video na to, mapakita ko sa inyo kung ano ba talaga yung pwede mong maging dependency para makapag-entry ka ng trade sa Forex markets. So, punta tayo sa charts. Let's go! Alright guys, so nandito tayo sa charts natin using TradingView. Tanggalin natin yung mga drawings. So, pakita natin yung simpleng sagot sa tanong mo, mga Kanoypi, no? Pag nag-search ka actually sa Google, Forex chart patterns, type mo lang, makakakita ka dyan ng madami. At lahat naman yan, reliable. Pero, technical kasi to. So, ako, the type of trader that I am is I use both fundamentals and technicals. Sa fundamental analysis, ang gusto mong malaman is kung ano bang kalagayan ng ekonomiya nung dalawang currency pair na gusto mong i-trade. Tapos, pag nagkaroon ka na ng confirmation, okay, mas malakas pa tong currency A, then saka ka maghahanap ng technical, which is by term, they call it technical analysis, and you can refer to looking for chart patterns such as this. At marami to, mga Kanoypi, marami talaga sila. Ang advice ko sa'yo, Kanoypi, ay mag-open ka ng isang brokerage account na may demo. Tapos, dun sa demo na yon, train your eyes para mag-spot ng mga patterns na katulad nito. Ayan o, may mga pangalan yan. Ayan, triple chart pattern, double top chart pattern. Ayan o.
Ayan. So, hahanapin mo siya at subukan mong mag-enter ng trade doon. Pero again, my method is I understand the fundamentals first before I go to technicals, bago ako maghanap ng entry. Okay? Pag pumunta tayo sa TradingView, marami naman tayong makikitang ganyan. Pero, my style of trading is different from the rest, di ba? Kasi kung pare-parehas ang style ng trading, edi mayaman na lahat ng tao sa mundo, di ba? <laughs> Or mahirap na lahat ng tao sa mundo, di ba? Ako, I look for, my style of trading is trend continuation patterns. Ibig sabihin nun, naghahanap ako ng nagte-trend na currency pair, whether pababa man yan or pataas, tapos doon ako naghahanap ng setup based on the trend continuation pattern that I have or that I am fond of doing. So ano ba yon? Para sa example na to, gamitin natin yung currency pair na USD JPY or US dollar Japanese yen. Mag-concentrate lang tayo dito sa part na to kasi ito yung daily chart. At dito, mapapakita ko sa inyo kung anong ibig kong sabihin ng trend continuation pattern. Ibig sabihin para sa akin ng isang trend is kung pataas yan, yung price structure nag-develop ng higher low. Ibig sabihin, it's a higher, kaya high, is nag-develop yung price pattern ng higher than the recent high, which is ito. Ayan. Yan ang definition ko ng trend. That's my definition of trend. Tapos, to make it more convincing or powerful, at least in my perspective, lalagyan ko pa siya ng channel. Yan. So, pag tumama yung lower lows dyan sa channel na yan, medyo convinced ako na nagte-trend to. On top of me knowing and studying yung mga fundamentals nitong currency pair na to. Okay? So, para mapakita ko sa inyo kung paano ba ako nag-aaral ng fundamentals, papakita ko sa inyo ngayon. Alright, nandito tayo sa tool na ginagamit ko for me to understand the fundamentals, which is called the A1 Edge Finder Pro. Ito yung market scanner na I paid for actually. Binili ko siya sa A1 Trading Company.
At dito, marami silang features dito to know and for you to know what's the current economy status of the currencies or countries that you are budging to trade. So, dito sa example natin, USD-JPY, pag tiningnan ko siya dito sa watch list or sa signal, kita natin na bullish. Ibig sabihin, pag blue, pataas yung trend ng economy or ng currency pair. Tapos, nandito yung sa taas, yung mga dahilan kung bakit. COT bias, which is commitment of traders, retail sentiment, seasonality trend, trend reading, GDP growth, inflation, unemployment, at saka interest rates. So, general perspective to. I mean, general view. Meron din sila dito. If I go deeper to USD-JPY, may stats na. So, kita dito sa seasonality, month on month. Ngayon papasok tayo ng September. Marami ang nagte-trade at pataas ang currency pair ng USD-JPY. Kita natin dito, the GDP growth of USD is far better than JPY. Inflation is a little bit lower than Japan. Japan, lumamang lang yan sa unemployment ng 1% and interest rates, of course, better. Andito rin yung retail sentiment, andito rin yung trend projection. So, etong mga part na to, these are fundamentals na madali kasi siya sa mata. Nalalaman ko siya agad, titingnan ko lang. Tapos, mas makakapag-spend na ako ng time knowing saan ako papasok para mag-trade. Okay, saan ako price papasok? Okay, so pag-usapan ngayon natin yon. Paano mo ba nalalaman, Forex Noypi, kung saan papasok? Okay, ganito ginagawa ko. Meron na akong trend line dito. Ang ginagawa ko, minamarkahan ko, nililinyahan ko yung mga feeling kong support at resistance level. So, meron tayo nito, right? Meron tayo nito. Meron tayo dito. Yan. Okay. Ang support at resistance, hindi yan isang price lang ha. It's a zone. Okay. So, para ko pa, tapos kung mamarkahan yan, yung recent low, magdo-drawing ako doon ng Fibonacci papunta sa recent high. Tapos, kung saang level ko makikita yung recent support or resistance na pinakamalapit, doon ako papasok ng trade. Right? So, dito sa part na to, I'll tell you, my judgment would have been, I would have entered here. I would have entered my trade there. Bakit? Kasi dahil dito sa zone na to.
Dahil dito sa zone na yan. Ang laki kasi ng binaba niya after it hit this price zone, ang laki ng binaba niya dito. Okay? That's what makes me convinced that I would have taken this trade right here. Pero dahil hindi naman ako umabot dyan sa trade na yan, so wala akong trade dyan. Pero if I would have, profit sana ako kahit papano. Right? Okay? So, again, to recap, Madel, meron tayong mga Forex chart patterns na available sa Google. You can get that there. I suggest that you sign up for a brokerage account. Marami rin dyan that offers demo and then testing mo ngayon yung mga chart patterns na yan. Kasi makakatulong yan sa mata mo para matrain yung mata mo maghanap ng mga patterns on a different time frame. Okay? So, mga kanoypi, if you like what you're watching, pasupport naman dyan, isang subscribe, isang like, isang comment, tsaka share. That will help us and the channel, of course, to make more educational content para matulungan yung mga kanoypi natin. And thank you so much for watching, guys. Till my next video. Sana may natutunan kayo kahit papano. Goodbye!